Si Ogang Tindera, nandito na, tara na't magsaya. Sa pagdilaw pa lang ng manok, si Ogang naka-live na, walang lungkot, walang problema. Laging jolly, araw-araw ay masaya, habang nag-aayos ng kanyang paninda. Ogang Tindera, wala kang katulad. Sayaw at tinda, energy mataas. Kahit
Hi guys! Magandang buhay muli sa inyo guys! Eto na naman ako mga kaogang ko. Nasa kusina na naman ako. Chef Ogang ako ulit. Eto po ang aking iluluto for today. Ayan po, tanghalian na rin po ito. Kung masasabi ko na rin tanghalian. So ito po yung canton. Pansit canton po yan ng tinitinda ko, no? So, kumbaga next month, expired na po siya. So ano na po ngayon eh, September. So October. So nag-check-check po ako ng mga items ko. So ito yung nakita ko. So next month siya, nakalimang piraso ko na noodles, no? So kaysa naman ma-expired siya ng papaganon lang, eh kami na lang ang kakain, no? So gagawin ko siyang pansit canton gisado. So yung kanyang ano, ito po, inipon ko po siya sa isang lalagyan dahil gagamitin ko rin po siya pang spices natin. So naghiwa rin ako ng bawang at sibuyas at syempre ng mga gulay at saka repolyo at sayote at isang carrots, no? May bawang sibuyas din po yan. So sayang naman guys kung may expired lang po siya, pero next month pa po siya ma-expired, kinuha ko na rin. Papalitan na lang po namin ng bago. Alright guys, then tunghayan nyo po yung aking pagluluto ngayon. Masarap po ito, no? At ating pong tikman. At ayan, gagawin na natin siya guys. Alright!
Ogang Tindera, wala kang katulad. Sayaw at tinda, energy mataas. Kahit mahirap, di sumusuko, sa puso'y panalo. Kay Lord nagtitiwala. Like, share, subscribe ka na. Samahan si Ogang sa kanyang ligaya. Araw-araw live stream saya. Ogang Tindera, mahal ka ng madla. Kahit mahirap, sa puso'y panalo. Ogang Tindera, tunay na inspirasyon. Sayawan tinda, sa bawat pagkakataon. Araw-araw may ngiti sa Mukha, si Ogang Tindera, idol ng lahat ng madla. Ogang Tindera, wala kang katulad. Sayaw at tinda, energy ay mataas. Kahit mahirap, di sumusuko, sa puso'y panalo.
Lagyan ko ng konting tubig kasi pag nilagay ko yung noodles.
Hey, hey, si Ogang Tindera, nandito na.
So, ayan guys, ang aking kanton ala Ogang.
Tara na't magsaya. Sa pagdilaw pa lang ng manok, si Ogang naka-live na.
Basta kanton ni Ogang masarap. So, lalagay ko na po yung seasoning niya.
Walang lungkot, walang problema.
Ito po yung seasoning, tinabi ko po siya. Ayan. So, hindi na ako naglagay ng mga kung ano-ano pa dyan.
Laging jolly, araw-araw ay masaya habang nag-aayos ng kanyang paninda.
So, yan na yung pinaka-seasoning niya. Yung pampalasa.
Ogang Tindera, wala kang katulad. Sayaw at tinda, energy mataas. Kahit mahirap, di sumusuko, sa puso'y panalo. Kay Lord nagtitiwala. Pasayaw-sayaw pa habang nakalive, parang fiesta lagi, good vibes ang hatid. Hindi naghahangad na yumaman lang, pero kung darating, salamat kay Lord na may plan. Ogang Tindera, wala kang katulad. Sayaw at tinda, energy mataas. Kahit mahirap, di sumusuko, sa puso'y panalo. Kay Lord nagtitiwala. Like, share, subscribe ka na. Samahan si
Ayan guys, kakain na ako. Samahan niyo ako. Pansit Canton ala Ogang, no? So, pagka po ikaw ay kasari or tindera, ganyan po yung ginagawa ko. Pag nag-inspect ako, pag nag-inventory ako, pag nag-check ako ng mga paninda ko, mga delata, mga ano, ay, talagang chinecheck ko po yan, ano, habang ako'y naglilinis. Kaya makikita nyo, yung aking pagbubukas, no, napakatagal, no, inaabot ng 45 minutes kasi pinupunasan ko pa yan araw-araw, no. Huwag tayong mapapagod, talagang ganoon. At yan lang po yung ating trabaho. At once na po ito ay mayroon akong nakuha na noodles na malapit na ma-expire, talagang kinukuha ko po yan at niluluto ko. Mahirap din masira sa customer, di ba? Kung halimbawa, once lang na mangyari, oy, expired yung tinda nito, di ba? Siyempre, not good comment po yun, no, para sa akin. So, maging ano po tayo sa mga paninda natin. Aware po tayo pati sa mga delata, pati mga sachet-sachet na tinitinda natin, no? May mga expiration yun at atin pong agapan po yun. So, ito po yung niluto ko, guys. At ito na rin po yung tanghalian namin. Sa hapunan siguro hindi ito kakasya. So, let's eat po. Sarap.
Ginawa ko dito, ginisa ko lang po siya sa bawang sibuyas. No? Yung seasoning niya hindi ko tinapon. Yun pa rin po yung seasoning. Kita nyo, hindi na ako naglagay ng toyo, hindi na rin ako naglagay ng mamasitas na, ano ba tawag doon? Yun na yun. So, tapos nilagyan ko lang siya ng carrots, nilagyan ko, parang kanton talaga yung luto, yung regular na nabibili natin, di ba? Tapos sa gulay, ayoko masyadong luto. Gusto ko yung nagka-crunch siya sa ngipin ko. Tulad nito. Gusto ko yung na medyo matigas-tigas pa siya, makunat-kunat pa siya. Ayoko yung labong-labo. Labong-labo, ibig sabihin yung malambot. May kape ko, hindi tubig. Alam niyo naman si Ogang, no? Tapos, dahil wala akong giniling, wala akong laman ng manok, yung embutido nilagay ko, hiniwa-hiwa ko hanggang sa nadurog siya. Diba? Yummy!
Ogang Tindera, wala kang katulad. Sayaw at tinda, energy mataas. Kahit mahirap, di sumusuko, sa puso'y panalo. Kay Lord nagtitiwala. Pasayaw-sayaw pa habang nakalive.
Alam niyo guys, nakita niyo ako, no, gutom ako talaga. Sa dami po ng ginagawa ko sa umaga, no? Nag-start po ako magbukas ng tindahan. At then, pagkatapos ko po mag-live, ay at the same time, nagla-live po ako, no, while opening the shop. Then, after na maglilinis na po ako dito sa amin. Hindi, siguro nagtataka kayo bakit ako linis ng linis everyday. Kasi may anak ko akong autism, mapanghi po siya kung tutuusin, no? So, ayoko po yung maaga, may darating akong bisita. Tapos maamoy nila yung bahay, hindi maano. Ayoko po ng ganon. So, alaga ko po siya talaga sa Zonrox, sa Downy, ayan po, sa sabon powder. Talagang nililinis ko po yung aking anak, no? Nilinis ko po siya talaga para lang po mabango po siya. Hanggang doon na sa kusina, dinadamay ko na. Tapos, yung hinuhubad niya po na damit, nilalabhan ko na rin po. Or minsan binababad ko pa siya para hindi siya mapanghi. Yan, na-share ko po yan sa inyo. Kaya po ko napapansin nyo na lagi akong maraming ginagawa. Doon pa lang pagod na ako. Pero pagdating po ng mga 11, okay na po ako. Tapos na po ako. Na. Unless na mayroon akong pupuntahang iba or ano, doon na lang ako magiging busy, no? Well, ayan po mga kaogang tindera. Salamat po sa inyong panonood. Sana natakam ko kayo sa aking pansit canton ala Ogang. At marami pong salamat sa support. Kung hindi pa po kayo subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo para po maging masaya Excuse me, nabusog po ako. Ayan. Marami pong salamat. Magandang umaga. Mabuhay po tayong lahat at God bless us. Marami pong salamat. Pwede nyo rin po i-like and share ang aking video, guys. Meron din po ako, you can follow me in Facebook account. Doon po ang aking Facebook page, ang Ogang Tindera po. At nakanganga po ako doon na kulay black ang aking suot. At the same time, dito rin po sa YouTube channel. Marami pong salamat. Mabuhay. Bye. Mwah!